Ay, Berta! Parcel mo! <laughs> Berta! Parcel mo! Di tayo nakikilala.
Kaya nga eh.
Oh. <laughs> Berta! Parcel mo dumating na!
Gabi kasi, hindi niya makita.
Di na tayo makita, oh.
Punta.
Ay, Diyos ko. Berta! <laughs> Berta! Parcel ni mo!
Ang akala niya baliw.
Ayaw. Ayaw, ano ba ito? Naka-smile.
Naka-smile siya.
Baka may kausap yan.
Ang ganda na. <laughs> Ang ganda ng kunya, oh. Oh.
Naka-smile.
Di tayo maririnig niyan. Oh, Berta! <laughs> Berta! <laughs> Ay, Berta! Parcel mo! Ayaw. Parcel ni mo!
Na ano, kung wala pa.
Ay! Ang parcel ni mo!
Yeah, ang mukha ni Mars, oh.
Ah, bakit ganun na?
Parang ano.
<laughs> Kung hindi sinabi, hindi. <laughs> Pakatawa mo dati si Cyril mo. Parcel ni mo! <laughs> Ay, Diyos ko.
Ay!
Kanina pa ako natawag. Parcel mo, dumating na! Sabi ko. <laughs>
Kanina.